Sa mga ganitong bayarin o gastusin, gasolina, kape, sa credit card ko pinapadaan yan mga kasosyo para umikot yung pera sa personal name ko. At saka natatrack yung gastos. Kung wala pa kayong card o credit card, trabahuin nyo to. Paano magsisimula? Magbukas kayo ng bangko, paikutan nyo ng pera doon, eventually magkaka-credit card kayo. Ang credit card hindi ginagamit sa utang, ginagamit to sa paggastos. Pinapaikutan lang ng pera. Card, boss. Gabi na ngayon mga kasosyo, alas nuwebe na ng gabi. Ngayon lang ako lumabas ng bahay. Plano ko sana na off ako today. Gusto ko lang magpahinga, chumilax. Pero nagkaroon ng emergency sa office. Need kong dumaan doon. Gusto kong pumunta kaya lumabas ako ng bahay ngayon. Kanina, kanina lumabas lang kami ng misis ko, mga bata. Bumili lang ng konti. Tapos gusto ko lang humilata pero wala, eh, need pumunta sa office ngayon. Ganito tayo mga negosyante, mga kasosyo. Pag kailangan, kailangan tayo. Kahit gusto pa nating magbakasyon o magpahinga. Kailangan eh. Pero nakakapili naman tayo ng araw na gusto natin magpahinga. Pero kung sakaling kailangan pa rin, wala pa rin tayong option. Nandito na ako sa Novatown Restaurant, mga kasosyo. Gabi na dito, closing na. Alwina!
Hello po.
Pahinga na si Alwina, nakapaglinis na. Bukas na, bukas na, <laughs> bukas na yung uniform. <laughs>
Bukas lang ulit.
Ligpit-ligpit na din. Late na eh, late na. Patay na yung aircon. Ayos, patay na yung aircon, Boss Darwin.
Matik na boss, picture. Ebidensya pa, picture ako.
<laughs> Pinicture mo ba, ha? Yes, thank you. Uh, doon muna ako sa kabila, mga boss. Ingat kayo pa uwi. Doon muna ako sa food park. Punta tayo sa food park, sa Kumpare Forever Food Park. Thank you po.
Pwede naman, ma'am.
Si Ma'am Casey Lynn.
Um, eh, pwede po natin gawin na fifty K po, then consumable.
Dito na kami nagmi-meeting sa food park. Ano, ano nawawala? Coke? Ano, may nawawala ba ngayong gabi?
Meron, boss.
Ano, ano nawawala?
Chow mein pork po.
<laughs> Chow mein, ano, pansit na naman. <laughs> Yung pansit talaga na, favorite talaga yan eh. Favorite mawala eh. May nawawala na naman po.
Yung soup mo, isang soup yung nawawala. Braised beef mo, isang piraso. Soy chicken mo, isang family.
<laughs> Patay tayo dyan, boss. <laughs> Nawawala na naman. Stress na raw si Ma'am Casey, oh.
Diet. Spicy beef laman nyo, dalawa talaga. Double check nyo bilang nyo ng soft drinks. Ayan din yung sa sales soap. Nagtingin na ako sa back office, tama lang yung na, ano.
Anong mali? Yung bilang ng eh, auditor.
Bilang po ng audit.
Patay tayo dyan, bes. <laughs> Bubugbugin kayo ng kusina sa pinagagagawa nyo yan eh. Aaway-away sila dun eh. Mali pala yung bilang natin. Yari tayo dyan. <laughs> Ito yung team audit namin eh. Team audit. Galing ba kayo sa math, ha?
Galing to, boss.
Valedictorian to ng mathematics, boss. Mali ang bilang.
<laughs> Baka mamaya, yung mga nag-audit sa atin ng mali eh. Mali-mali yung bilang pala eh. Yari, yari, yari tayo dyan, Joshua.
Ata, boss. Nadamay pa.
Boss Ome, Boss Ome, ayos na. Nahanap na yung mali. Ayan, yung dalawa yung mali.
Bilang mali.
<laughs> Yung dalawa yung mali.
Dapat tinatanggal yung mga mali na yan.
<laughs> Nahanap na yung mali.
Hindi ko alam kung paano nila nabilang na fifty-four yung Royal, fifty lang dapat.
<laughs> Galing magbilang. Lang hiya. Oh, hi ka sa vlog, Johan.
Second floor po namin. Hello!
Anak yan ng isang katrabaho namin, si Ma'am Ibon.
During that event.
Ayun sila kumakain.
Ano po tayo, um, eleven to ten P M
Na naghihigpit kami sa system ngayon, sobra. Kasi yung Novatown restaurant namin, isa lang yun sa sinimula naming food business. Tapos meron pa kaming bagong dim sum house, tapos bagong sislingan.
Sige po ma'am, para masettle din po natin.
Tapos may bubuksan pa kaming ilan pang food business dito.
December nine po ito, no, Saturday.
Puro food business, pero need naming matrack ngayon pa lang, as early as now, nang maayos yung mga pagkain, yung mga ingredients para set up na.
Sige po ma'am, okay po. Okay po, thank you po.
Mahirap ayusin yung system kapag masyado nang malaki lalo, tapos dun pa lang sisimulang ayusin. Ngayon pa lang ayusin. Ah. Focus kami ngayon sa food business. Galing gumawa ng menu ni Chef Jet. Sobrang bilis niyang gumawa ng mga menu. Ang susunod na bubuksan ni Chef Jet dito, frozen yogurt ata. Tama ba, Ma'am Casey Lim? Frozen yogurt yung sunod natin?
Yes po, frozen yogurt po.
Yan, frozen yogurt. Talunin namin yung iyaw-iyaw.
Yaw-yaw po.
<laughs> Yaw-yaw. Joke lang. Idol natin yung yaw-yaw.
Nabilang na fifty-four yun. <laughs> Yung sa inyo.
Hmm. Chine-check ni Ma'am Casey rin yung kada resibo ng order sa restaurant. Walang makakalusot.
Wala. Mahigpit. Bawal magkamali.
Lintik ka eh. Kahapon nag-vlog ako na may nawawala sa kusina. Yung pala, ikaw pala ang maling bilang. Bubugbugin ka ng mga kusinero natin yan. Naghahanap sila ng apat na manok dun eh. Tantos mo pala mali.
Ako na po unang bubugbog.
<laughs> Yari ka kay Ma'am Casey Lynn. Kaaway-away sila dun eh. Sino daw kumuha ng manok? Ikaw pala mali. Ayaw mo na yata eh. Working student po kasi to eh. Ang mahirap kasi dito kay Maiko. Matalino naman to. Kaso nagtatrabaho na, nag-aaral pa, may bisyo pa. Ay, saan ka talaga pupulutin yan? <laughs> Ano boss?
Dalawa lang. It's either aral bisyo, bisyo trabaho, or aral trabaho.
Or, or, tanggalin na natin yung trabaho mo para may time ka na sa, may time ka na. Wala ka na extra time eh.
Wag, boss, wag.
<laughs> Tra- trabaho na tanggalin natin.
May stress ka lang naman sa trabaho eh.
<laughs> Uy, pinayo ka na ni Boss Ome, oh. Nakakaya naman sa'yo eh.
Nawawalan talaga ng ano, dalawang chow mein pork tsaka chow mein noodles.
Patay tayo dyan. <laughs> Bilang, bilang.
Ano lang, chow mein pork tsaka chow mein noodles lang.
Yung part na lang,
Double check nyo.
Hanapin natin yun.
Pag ganun pa rin yung lumabas na bilang nyo, nawawala talaga yun.
O, hanapin nyo.
mawawala na yun.
Balik, balik. Balik sa restaurant.
Pork at noodles lang. Sa kitchen part ah.
Galingan nyo, galingan nyo.
Huwag nyo sabihin sa kanila na may nawawala muna.
O, huwag yung sabihin.
Double check nyo muna.
Mamaya lumabas eh.
<laughs> Ano bang ginagawa nilang bilang? Dapat pag nagbibilang, parang dino-double check na rin nila, di ba?
Sabi ko nga, pirma.
Opo, yun nga po sabi ko.
Baka naman bilang prone to error pa kagad sila. Dapat double check na agad, andun na eh.
Yung Royal, fifty lang dapat bilang nila fifty-four.
Baka...
Hindi ko alam kung saan, kung saan sila nakakita ng imaginary Royal.
Ang, baka ang ginagawa nila pag binilang, one, two, three, four, five, six, seven, fifty-four, tapos na.
Sabi ko po sa kanila,
Dapat, binilang fifty-four, isa pa ulit.
yun din po sabi ko sa kanila eh.
Kaya dati inihilera mo na maayos.
Oo. Baka ma- kasi nakikita ko sila nagbibilang parang, oh, yun na yun. Tapos sulat.
Yung
Yung isang...
Mali.
iba naman po, rason nila, kano nag-check ako, sabi, kapatid ko pa yung nagkamali.
Umaga.
<laughs>
Sabi pa, nasa utak ko na yan kanina, thirty-four eh, thirty lang nasulat ko. Sabi ko, ano gagawin?
Ganun, ganun kabilis makalimot.
Labo.
Sabi niya nga rin sa akin, yung mali-mali yung sulat ko, pero yung nasa utak ko, tama. Sabi ko, saanin ko yun?
<laughs>
Saanin ko yung nasa utak mo, yung sulat mo yung kailangan namin.
Ano, ano yan? Yung audit, yung audit pa natin. <laughs> Labo. Ang, ang tingin ko dyan na mali, yung process nila magbilang, isang shot lang. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten.
Opo.
Yun lang. Hindi na nila inulit. Tapos pag di nagmatch yung dalawa, ulitin mo ulit pangatlo. Kung ano yung do- doble na nakuha mong numero, yun na.
Ang ano makulit dyan, yung closing, may bilang siya.
Ah.
Tapos, pag binilang niya na, hindi, hindi niya check kung tumugma sila. Okay na yon kahit hindi tugma.
<laughs> Okay na. Okay na yun. Hindi tugma eh.
Hindi, susulat nila yon kahit hindi tugma.
Bira.
Hindi nila i-double check kung sino mas mali.
Tapos ang meron pa po silang ano, di nag, meron naman po silang bilang nung kahapon sa ngayon, sa opening.
Hmm.
Nakakita na sila ng variants. Wala man lang pagtatanong na bakit variants to. Pag hindi pa po ako nag-check, hindi pa po nila tatanungin yung variants.
Mga pakels. Uwi na kayo, Bon.
Kuya, una na.
Thank you, Bon.
Opo, bye-bye po.
Thank you.
Tita, thank you po. Balik kayo ulit.
Thank you sa kape.
Yan, oh. Bale, na-post ko naman yung picture niya eh. Bawi na.
Nakabawi.
<laughs> Ingat yun. Nikki, balikan kita doon sa ano. Hindi pa sure, Nikki, ah, pero i-consider natin, ah. Thank you. Thank you, Ibon. Yes, Alwina.
Boss, makikingi lang po kami yelo.
Hingi daw yun.
Nang?
Yelo, baka po kasi naka-audit din yung...
Yung yellow.
Oh, yung yellow daw. Pinabibilang ko yung yellow na yun, ah. <laughs> Per pieces yun, ah. Pinabibilang ko yun, ah. Hindi ko sure. Ano bang problema?
Makikingi lang po ako yelo.
Mangingi ka.
Baka po kasi naka-audit.
May inuman kayo?
Meron
Ha? Yun, oh. Inom na naman. Sarap buhay. Pwede naman, ano? Ilang, gaano ba kadaming yelo?
mga one hundred pieces.
one hundred pieces. O sige, kung hingi ka ng yelo doon, may form doon, tatlong kopya yon, pakipilapan muna. Kung ilang pasa, need pirmahan bukas. <laughs> Saka ko makuha yung yelo. Pag napirma na yung tatlong ano, page. Sige na, ayun na, okay na yun. Thank you, Alwina. Huwag kayo pakalasing na naman, ha? <laughs> Yelo. Eh, di ba tunaw na yun bukas eh, no?
Oh, saka nababad sa tubig.
Talagang paano na yun eh, pa-dispatch na eh.
Oo. Ano naman yung mangyayari bukas, yung tira, isasalae, tatanggalin na yung tubig.
Oo, pwede, pwede. Stress na naman yung girlfriend mo, boss, ha? Buti, buti hindi sa'yo stress, di ba?
At least may time na siya sa iba. Hindi nakatutok sa akin.
<laughs> Hindi na ikaw yung hinahanapan ng problema. Hindi na ikaw yung puro ina-audit.
Oo, mahirap pag ako ino-audit eh.
Ayun, ah. <laughs>
Ayos nga yan, may bago siyang trabaho, may libangan.
Hindi ba? Hindi yung puro ikaw ang uh, pinag-iinitan, ano?
Oo.
<laughs> Sagot ka sa girlfriend mo na naman, uy.
Sinasamahan ko nga kahit mapuyat siya.
At least, hindi ikaw ang puro binibilang.
At least hindi ako. Basta ako yung binibilangan.
<laughs> O nga pala, may binebenta ditong Ducati eh.
Naka ano po talaga siya, ma'am. Ganun po talaga.
Kaibigan ko, yung may-ari ng katapat naming food business. Ducati Big Bike. Baka mag magustuhan nyo mga kasosyo. eight hundred c c, Ducati, nineteen seventy-four. Nanalo ng Grand Prix nine. Hindi, joke lang. <laughs> Hindi ko sure na. Baka interesado lang kayo, nagpapahanap ng buyer si Sir Ray eh, yung ka-merchant namin dito. Basta Ducati Monster, ha? Hindi ko alam, hindi ko na alam yung detalye.
Ducati Monster.
Basta eight hundred c c. Walang tama, parang bagong labas ng kahon. <laughs> Basta ano na lang, yun lang, P M lang kayo. Bigay ko yung number ni Boss Ray. Boss Ome, baka gusto mo ikaw na kumuha, boss.
Nako po. Next year na.
Kuha na ng motor, boss.
Sabay-sabay na tayo.
Kaya na yan.
<laughs>
Ma'am Casey, bibi ko, si Boss Ome na daw bibili ng motor doon, oh. Ducati, oh. May budget daw ba?
Baka naman.
O, papabili ng motor yung boyfriend mo.
Ang traffic na.
<laughs> Traffic na.
Alam mo, layo.
Traffic. Sakto sa'yo yan, boss.
Minimum.
Naked. Naked, oh. Bagay sa'yo pula, boss.
Oo nga, favorite color ko pa yan.
Pabili ka na. Ambingin mo lang. <laughs> Big.
Mamaya ma-audit tayo lalo niyan.
Ah, i-audit ka muna <laughs> bago ka bilang.
Oo. Ma-audit pa tayo.
<laughs> Message lang kayo dito sa Facebook page ko, tapos re-reply ko sa inyo yung number ni Sir Ray.
December nine, baka may seventy packs tayo.
Kung interesado lang po kayo, ah. Oh, dito na yung magagaling magbilang. Oh, tama. Very good, very good. Tama.
Karapan na, karapan namin si Nunoy yung binilang namin.
Ah, harapan na.
Ah, nagulat din siya, di ba, yung nagbilang ako ng na- ninety ng chow mein pork.
Kulang yung isang plastic.
Di ba, ninety yun.
Kulang ng isa.
Yung isang plastic.
Ah, yung isang plastic kasi nila na puti.
Tapos nung bumilang daw si Winwin, kulang daw ng isa.
Bukas.
Nine.
Wait lang. Kasi hindi ko to in-edit eh.
Bakit ganun?
Di ba missing na, ay hindi, na-edit ko na to kahapon.
Wala naman.
May nalaglag sa bag. <laughs> May nalaglag sa bag.
Kasi halos wala naman masyadong laman yung ref eh. Tiningnan din, din naman namin kasi nag-alungkat din kami ng mga braised beef.
Nawawala talaga ng dalawa kasi kahapon na-edit na namin to eh.
Yung sa pack, di ba ninety?
Nung binilang yung kasama si Nunoy, mag magang na sa loob nila na nawawala isa. O ayaw pa rin maniwala.
Eh, sinabi po na,
Ayaw pa rin maniwala.
Wala.
oo, sinabi na namin.
Pati noodles po eh.
Pati noodles.
Kasama noodles eh.
Kasama po
So,
Ibig sabihin, isang buo, isang buong order.
noodles, hindi lang po karne eh.
Sabihin, waste yun.
baka may na-waste.
Oh.
Baka po may na-waste.
Basta pares, matik, isang order yun na natapon, na na-waste, na magkamali.
Pares eh. Isang order ang lumabas eh. Oo.
Kasi same ano na po eh, same numbers na po eh.
Oh, yun yun.
Pati yung sales eh.
Additional. Wala ba silang additional? Yung mga pahabol.
Additional.
Wala eh. Kung ang additional naman kasi, lalabas na dito yan sa P O S. Ayun na yung P O S eh, oh. Nakalagay, nakalagay na mismo yung numbers eh.
Sige.
Pwede rin yan nga, yung follow-up na ano, yung napunta sa isang mesa, tapos nag-follow up yung isang mesa,
Pa- hindi na pindot. Baka pwedeng
Pwede po, possible.
gumawa ng isa.
kasi, oh, baka, oh, nabigay sa kabila.
Uh,
Possible po.
Tignan natin. Alam mo sa dining, kung may naging meron isang family.
Pero isang family yung nawawala.
Kasi kasama noodles eh.
As in,
pag isang set, isang order yon.
Oo, naluto.
Family, isang order na naman
Parehas eh.
seven hundred
yun.
Dalawang noodles na mawala.
forty.
Tapos dalawang
Dalawang karne.
Tapos dalawang pork din po.
pack, oh, pam order yon.
Order.
Ang may chance nga na mali, ayun nga, na, na-waste yon
Or sa dine-in.
Or hindi na pin.
or sa dine-in, hindi na input.
Kasi sa sales po, wala na.
Oo.
Tugma na talaga lahat eh.
Tugma yung pera. Oo, tugma yung, tugma yung pera. Kaya additional. So dapat supposedly may kulang din dapat. May sobra yan kung binayaran yon. Diba?
Take, sa ano, online.
Tugma po yung pera ng online.
Tugma sa online.
Ay, bakit ito?
Okay na ito, te.
Ah.
Aba, di kayo mali ah, bangis ah. Puta, muntik na tayo mabugbog ng mga kusinero sa baba ah. Pag tayo mali, yari tayo.
Eh, eh, boss.
Hindi tayo papabugbog. <laughs>
Bibilang lang tayo matino, boss.
Ang bilang niyo, ah, ang tip, ano ko lang ah, rekomendasyon ko lang. Sabihin niyo rin kila Kurt ah, di ba binilang niyo isa. Hindi, tapos na yung bilang. Bilangin niyo ulit na isa.
Pabalik ulit.
Isa ulit. Pag same yun, okay na. Pero pag hindi yun same, pang pangatlo ulit.
Ibilang ulit.
Pag may kaparehas na yun, yun na yun. Hindi yung isang batsyada lang, yun na. Minimum, ano, dalawang bilang.
Minimum dalawa.
Baka nangyari, isang take lang eh. I-double check na natin doon. Binibilang na rin naman ha. Tatlong bilang. Dapat pare-parehas. Ah, okay na? O, sige, salamat sa inyo. Thank you, thank you. O, mag-aral kayo magbilang mamayang gabi ha. <laughs> Practice kayo magbilang. Thank you, thank you. <laughs> Makakauwi na sila. Makakauwi na. Nag-ano na eh. Nag-match na. Hindi rin pwede magkamali doon sa pinalo up kasi nagsasabi sila na lumabas na yan. Di ba? Gumaganon sila eh. Follow up na isang family. Sasabihin nung, sasabihin ng dispatcher, lumabas na yan, lumabas na yan. Di ba?
Oo. Mga ganun. Pag sinabi ng ano, hindi, lumabas na yan.
Hindi din. Follow up table seven.
Level seven.
Oh.
Lumabas na yan ah.
Table seven ulit, lumabas na yan, di ba?
Oh, may mga ganong incident.
Gumaganon sila, di ba? Malabo. Oo, gumaganon. Kaya may, may chance rin na hindi magdobling, ano, kamali ng lapag. Pero na lang kung nagsabwata na. O sige, order, lutuin mo na lang ulit. Pero ngayon nga, hindi na sila magaganon na kasi alam na nila may bilang.
May bilang.
<laughs> Yari sila.
May pansit sila nga paghahatian bukas.
<laughs> Kaya napapunta ako agad kahit na off ko dapat today eh. Dahil may <laughs> nawawala na naman. Kaya, ingat po.
Eh,
Ngayon na nga lang sana. Kasi parang napapwesto na ako kanina.
magkukulang na naman yung bilang.
So, kulang na naman eh. Nga pala kami, nag-off din kami. Dati hindi kami nag-off eh. Di ba, Boss Ome?
Oo, oh, wala.
Walang off-off. Pero ngayon, <laughs> isa nagka-restaurant na kami. May assignment na rin kung anong araw nag-off yung bawat isa. Kasi hindi, hindi pwedeng sabay-sabay.
Saka required ka mag-off. Required.
Kahit ayaw mo mag-off, pag yun yung araw mo, mag-off ka. Kasi hindi pwedeng walang off yung kahit may-ari. Lahat bigyan. At saka ang off, bawa nag-off kayo, no? May-ari kayo. Off, alam ng lahat na off ka para hindi ka istorbohin sa mga maliliit na bagay. Bawa, small things lang. May nawawalang fifty mil, o, maliit na bagay. Hindi ka na muna i-chat-chat, di ba, boss?
Di, oo.
<laughs> Bukas na.
Di kayo chat. Bukas na.
Kasi magagalit ka nung araw na yun eh. Bukas ka na magalit.
Oo, bukas.
<laughs> May nawawalang fifty mil.
Huwag niyo muna sabihin kay boss may nawawala.
<laughs> Nasa bakasyon na. <laughs>
<laughs> Masisira yung bakasyon.
Ah, pag nag-off kayo, ma'am, kayo may-ari, no? Pag nag-off kayo, dapat i-announce nyo na off nyo today para hindi kayo istorbohin. Kasi walang kwenta yung off. Pag parang nagtatrabaho pa rin kayo. Kailangan ng break yung utak eh. May break nga. Yun nga, break. Para buong araw na ano kayo, nakadetach. Tapos huwag kayo titingin ng mga messenger, huwag kayo titingin ng mga data nyo. Isang araw lang naman. Bigay nyo na sa mahal nyo sa buhay yun. Ano ba sa amin? At saka pag mag-girlfriend, boyfriend kayo na isang kumpanya kayo, sabay dapat off nyo. Para sulit ang relasyon. <laughs> Walang kawala. <laughs>
Ayan, taka.
Walang takas. Kaya si Ma'am Casey Lynn saka si Boss Ome, sabay off niyan. Bantay sarado talaga si Boss Ome. Pag nag-off kasi ng solo si Boss Ome at si Casey may pasok, matik.
Matik, nawawala.
<laughs> Matik yan. Kaya request talaga ni Casey sa kontrata niya na dapat sabay sila ng off ni Boss Ome. Nasa kontrata ni Casey yan.
<laughs> Sa, yun yung demand niya sa con- contract.
Demand niya. Kahit wala siyang benepisyong malaki. <laughs> Basta sabay sila ng off.
Okay na siya.
Okay na siya dun. <laughs> Kaya mag-off pa mga kasosyo. Mag-off kayo. Dapat may off kayo kahit basta. Pero pag, yun nga, sabi ko kanina, kahit off kayo pero kailangan, eh, pasok pa rin kayo. Kahit biglaan. Kahit gabi na. Ganun talaga. Bigla ang may asikasuhin. Oh, nahanap mo na, Ma'am Casey. <laughs> Nahanap mo na.
Bukas na. Bukas na niya.
Itulog mo na muna, Ma'am Casey. Baka pag na- nanaginip ka, mahanap mo yung nawawalang siomay. Pera na lang. <laughs> Magkano to, Ma'am Casey Lynn?
twenty-two thousand fifty po. Ito yung sales ko nga po ngayong araw.
Ngayong araw. Yung kahapon may date.
Ba't ang kapal na ito, Boss Ome? <laughs> Tama kumpara mo sa iba.
Makapal.
Makapal, di ba? Marunong ka tumingin ng peke?
Tunay.
Tunay naman.
Pag sumulat.
May papel ka na, no? Pag kumulay sa papel.
Pag kumulay, peke.
Hindi po.
Original.
Opo.
Ah.
Pag sumulat.
Dito. Ito.
Scanner kami dito.
Ng original?
May scanner kami.
May scanner kayo? Ano yun? Sinabi kong parang peke?
Hindi, ito po yung kay...
Eh, saan na yung sabi ko parang peke?
Ito po.
Papa, ano tayo ng scanner kila si Ray? Asan yung sinabi ko parang peke? Ito?
Kumulay din yun.
Check natin to kung peke.
Ito may scanner sila, Sir Ray. Money detector. Ah, talagang dinedetect nyo, boss, kay at lagi?
Pagka hinahinala lang.
Hinala, ah. Ano, paano madedetect po yan, boss?
Okay naman po pagka may mga scratch siya na ano, yun po.
Okay naman? Oh, yun.
Tapos yung ito, pag umilaw to. Ayan.
Yun. Ayun, original.
Legit siya, legit.
Legit, legit. <laughs> Oh, original, original. <laughs> Ah, mahirap ngayon sa mga peke-peke, mga ganitong magpapasko. Magpapasko, marami lumalabas sa peke. Pati peking kamag-anak naglalabasan ngayon. <laughs> Ingat kayo, Karen. Ingat, boss. Oh, ito miniloy ko, may iyain. <laughs> Ito si Boss Ray. Siya yung may-ari nung Ducati na pinakita ko sa inyo kanina. Inano ko kanina, binidyo ko eh, baka may interesado doon sa view, mga nanonood.
Pwede, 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 no?
Sabi ko, bigay ko na rin yung number niyo pag may interesado. eight hundred c c, tama, Sir Ray?
Yun, yun. eight hundred.
Ayan, kung interesado kayo dun sa Ducati ni Sir Ray.
Ano?
Meron, Boss Ray, bigay ko sa inyo yung detalye.
two thousand thirteen model.
Bago na naman cup mo.
Uy, ano na naman yan?
<laughs>
Ano yan? Uy, gastos na naman yan!
Kuya Arvin, kabibili lang niya nito. <laughs>
Grabe ka, boss. Ang mahal ng bisyo mo, ha? Sombrero, ha? Ori- puro original.
Parang ang dami mong ulo ba?
Kada araw, iba.
Eh, pinagpapawisan sa kusina.
Hmm.
Dapat nga lima yan eh. Dalawa lang binili ko.
Ganda, ha? Dalawa pa to, ah.
Dalawa lang nga. Eh, dapat lima yan.
O, pangatlo to.
Gastos mo, boss. Paano ka makakabili ng big bike niyan?
Daming pera.
Bili ka ng bili ng mahal na sombrero.
Kano yan? Kano yan? <laughs> Price reveal.
Like, uh, price reveal ka, magkano yan, boss? Magkano ba ganyan ngayon?
Mura lang. one seven ko na.
one seven, mahal ng bisyo.
Isa lang. one seven isa.
Diba? Deserve mo naman yan, boss. Nakarami ka naman tinda ng siomai. <laughs>
Na, sold out ako ngayon. Wala. Ubus ang kanin.
Deserve, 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 deserve. Bisyo, sombrero. <laughs> Bale, boss, binata ka pa naman eh. Okay lang yan.
Bata pa naman.
<laughs> Bata ka pa naman eh. <laughs>
Pagtatanda pa naman. <laughs>
Oh, uwi na kayo? Wala, may nawawala na naman daw ah. Noy, wala na kayo sasahurin yan. Hindi, joke lang. Ayusin natin yan ha. Noy, huwag kayo magtampo ha. Ayusin natin yan. Maiko, ingat kayo.
Wala kang helmet.
Basang-basa boss.
<laughs> Basang-basa ba?
Tinaob niya kanina, may, may tubig.
Okay lang yan, Noy. <laughs> Ay, ingat kayo, ingat kayo.
Sige.